Magandang araw mga kabukid! Samahan niyo ako ngayon at tayo magluluto ng ginataang ube dito sa bukid. Pero bago yan, atin munang bisitahin itong aming mga pananim dito sa bukid. Eto nga, malalaki na ang aming sidling na kalabasa at pwede na nga siyang itanim. Kaya lang may paparating na bagyo. Amin nga din palang binisita itong aming mga tanim na talong. Malalaki na nga rin pala sila mga kabukid at yan, marami na rin nga damo. At eto nga pala yung aming mga tanim na okra, malalaki na rin sila. At eto nga pala mga kabukid, amin din binisita itong aming tanim na mga mais. Ayan po, nagpapalabas na nga pala sila ng mga bulaklak pero hindi ko po alam kung anong mangyayari dyan kapag dumaan na itong bagyong si Ofel. At nandito na nga pala kami sa aming pagkukuhanan ng mga ube. At eto nga, naghanap na kami ng bagi ng ube at akin nga nilinisan dito. At eto, may nakita nga akong dahon ng ube at akin nga sinundan kung nasaan ang kanyang bagin. At pagkakita ko nga dun sa bagin, sinundan ko lang ito at ito nga pala mga kabukid, nandito na sa baba. Ayan, nasa harap ko lang. At dali-dali ko nga itong hinukay para makuha na. At hindi nga ako nahirapang maghukay nito mga kabukid dahil buhaghag nga ang lupa kaya mabilis lang siyang makuha. At eto nga, mabubunot ko na itong ating ube na kinukuha. Mga tanim pala ito ng aking asawa noon mga kabukid. Itong mga tumubo na nga na ito ay mga bunga na nga lang. Yung mga naunang itinanim niya nga dito mga kabukid ay nahukay na nga namin ng mga nakaraang taon pa. At pagkarami-rami nga dahil dalawang sako nga yung aming na-harvest na ang lalaking laman. Iluluto ko nga pala ito bukas mga kabukid. At ngayong araw nga mga kabukid, eto paggising nga namin, nag-uumpisa na nga magparamdam itong bagyo. At eto nga, inuumpisahan ko na ring linisin itong aking lulutuin na ube ngayon. Tinanggal ko nga muna itong lupa niya dahil medyo marumi pa nga siya mga kabukid at akin nga din itong hinugasan ng medyo malinis na balatan. Apat na klase nga ang aming tanim ng mga ube dito mga kabukid. Mayroon yung ganito na may violet at saka white, mayroon yung purong white, mayroon din kaming purong violet at mayroon din kaming dilaw. Ganito nga lang pala kalalaki yung aking paghiwa-hiwa nang sa ganun ay mabilis natin itong maluluto. At dahil nga lumalakas na ang hangin dito sa amin, kaya kailangan nang matapos itong maluto at baka mamaya hindi ko nga maluto. At yan nga, makikita nyo mga kabukid, palakas na talaga ng palakas yung hangin dito sa amin. Kaya eto, isasalang ko na muna itong ating kawali na may tubig at akin munang pakukuluan nga itong aking ube na hiniwa-hiwa. At nang kumulo nga yung tubig ay akin nga munang inilagay itong ube nang sa ganun ay mapakuluan ko muna dahil ako nga muna ay magkakayod pa ng nyog dahil hindi ko pa nga ito nakakayod. Pakukuluan ko nga muna itong ube at ako'y magkakayod nga muna ng niyog. Bibiyakin ko na nga pala itong niyog nang sa ganun ay akin na itong makayod. Mano-mano nga lang ang aking pagkakayod ng niyog dito sa bukid. Palakas ng palakas talaga itong hangin, baka mabuwal nga itong aming mga tanim na saging. At sana makayanan din ng aming tinitirhan dito sa bukid itong lakas ng hangin.
At eto nga pala, patapos na akong magkayod. At eto, hinango ko na rin pala yung aking napakuluan na ube kasi baka ma-overcook. Dahil kung hindi nga natin tatanggalin kaagad itong ube dito sa tubig, ay tuloy-tuloy nga itong maluluto at ma-overcook. Akin na nga din pala mga kabukid, nagagatain itong ating nyog. Kukunin nga muna natin itong kakanggata. Eto nga, akin na nga pinipiga upang makuha na nga natin itong kakanggata. Dahil ito ang magpapasarap sa ating lulutuin ngayon na ginataang ube. At gagatain ko nga rin ito para sa pangalawang beses na nga mga kabukid. Pero ito ay ilalagay na nga natin dun sa kawali. At akin na nga inilagay yung pangalawang gata dito sa kawali. Hanggang tatlong piga nga ang ginawa ko dun sa nyog natin dahil nag-iisa nga lang ito mga kabukid. At eto nga, nagpitpit na rin pala ako ng bawang na aking ilalagay dito sa gata. At naghiwa na rin ako nitong sibuyas na ilalagay ko. Hay sana mga kabukid, hindi sobrang lakas itong nasabing bagyo dahil kung magkataon, masisira na sobra yung aming mga pananim. Pero ating papasyalan bukas kung ano yung nangyari doon sa aming mga pananim na mais. Inilagay ko na nga pala tong sibuyas na nahiwa-hiwa ko dito sa kawali at akin na nga ding inumpisahan yung paglilinis dito sa luya. Akin din itong hiniwa-hiwa at atin din itong ilalagay dito sa ating gata. At nang mailagay ko na nga yung luya, akin namang isinunod itong ating karne ng baboy. Ayuda pa nga yan ng aking hipag mga kabukid nung nagkatay yung uncle ng aking asawa. Naku, talaga lumalakas na nga itong hangin. At eto nga, umakyat pa ako dito sa malunggay para manguha ng dahon. At medyo madulas nga itong puno ng malunggay dahil nga basang-basa ito ng ulan. Pero pinilit ko pa rin akyatin kahit malakas ang hangin. At nang makakuha na nga ako ng dahon ng malunggay, akin din kinuha itong nag-iisang bunga na malaki ng aming patola at baka kapag hindi ko pa nga ito kinuha ay mapuputol dahil nga sa lakas ng hangin. At nang matapos ko ang himayin yung malunggay ay kumulo na nga rin yung ating gata. Akin na nga din itong tinimplahan ng Magic Sarap at ganun din ang asin. Mga ganitong simpleng pagkain nga masarap kainin pag ganitong panahon ng tag-ulan pag nandito ka sa probinsya. At nang matapos ko nga matimplahan itong ating gata, akin na nga inilagay itong ating ube. At nang mailagay ko na nga itong ube, akin nga muna itong tinakpan at akin nga babalatan itong ating nag-iisang patola. At nang matapos ko na nga itong balatan, ay akin nga itong hiniwa-hiwa ng pabilog. At masarap nga din pala mga kabukid kung mayroon itong siling haba, kaya nga naisipan kong puntahan yung aming tanim na sili. At yan nga mga kabukid, may isang sanga na nabali. At nadaganan nga nito yung iba kong mga tanim na bagong sili. Yan nga pala yung aming tanim na malagkit na mais na tumba na rin. Ito lahat pala yung aking sili na napitas. At eto nga, luto na pala yung ating nilulutong ube. Akin na nga palang ilalagay itong ating patola at saka sili. Ito ang kagandahan nga mga kabukid kapag nasa bukid ka nakatira, hindi mo po problemahin ang iyong lulutuin. Basta syempre masipag ka ring magtanim. Nang mailagay ko na nga itong patola at saka sili, nilagyan ko nga rin pala ito ng paminta para dagdag aroma at mas lalong sasarap ang ating niluluto na ginataang ube.
At pagkatapos ko malagyan ng paminta ay akin nga itong hinalo-halo at saka tinakpan ulit. Ala mga kabukid, ang lakas ng hangin, mabuti na lang talaga hindi dito sa amin ang sentro. At eto nga pala mga kabukid, luto na yung ating patola. Ilalagay na nga pala natin itong ating dahon ng malunggay. Masarap palang ginataan mga kabukid na ganito kapag maraming dahon ng malunggay. Atin nga itong halu-haluin para nang sa ganun ay pumailalim yung dahon ng malunggay at ay susunod na nga natin itong ating kakanggata. At pagkalagay ko nga nitong kakanggata, akin nga muna itong halu-haluin ng konti nang sa ganun ay humalo yung ating kakanggata dito sa ating niluluto para mas maging malasa nga ito mga kabukid. Pakukuluan lang natin ito ng isang beses at atin na din itong hahanguin. At yan nga mga kabukid, natatakam na ako sa itsura ng aking niluto. At eto nga pala mga kabukid, luto na ang aming ginataang ube. Ang sarap niyan mga kabukid. Kain tayo mga kabukid. Ayan, tapos na po pala kaming magpasalamat sa panibagong pagpapala na naman ay pinagkaloob sa amin ngayong araw na ito.
Opo. Wow, gusto mo to? Gusto ko ni Jean?
At kahit bumabagyo, i-enjoy natin ang ating pagkain.
Ay, Mama B, gusto niya daw ng ube.
Pati nga yung baby namin mga kabukid ay hindi na rin makapaghantay na kumain kasi nagugutom na rin siya.
So yummy. So creamy.
At napakasarap ng kumain pag nandito sa bukid, mas lalo na kapag sama-sama kayong buong pamilya, kahit ano man yung panahon, mainit man yung panahon, or ganitong binabagyo or umuulan.
Ano ka, baby, ah?
At doon po pala sa mga naapektuhan ng bagyo sa ngayon, sana po kapag pinapalikas po tayo ng gobyerno ay makinig po tayo sa kanila para po sa ating kapakanan yon. At magdala din po kayo ng malinis na tubig para siyang maiinom. Dahil mas mainam po ang maging handa sa lahat po ng oras.
Isa lang.
At dahil po sa malamig na panahon, eto po, kakain po ako ng sili na maanghang dahil hindi lang po yon, pampasarap din po itong kumain. Ang ube nga pala mga kabukid ay hindi nga lang ito niluluto or ginagawang pangmerienda. Pwede nga rin itong lutuin ng iba't ibang klase ng luto na pangulam. Hindi nga lang pala ginataan ang pwedeng luto nito. Kasi dito sa kanila sa Tuguegarao ay iba naman ang luto nila.
Ah, ito na, ito na.
Ginigisa nga nila ito tapos lalagyan ng malunggay at sasahugan ng tinapang walang ulo.
Oo, ah.
At masarap nga din pala itong ilagay sa munggo.
Ah, ah.
Hindi nga lang pala sa munggo mga kabukid, masarap din pala ito ilagay sa sinigang na karne ng kalabaw. Pag mga ganyang usapan nga mga kabukid ay talagang natatakam nga din ako. At kapag pangmerienda naman ang luto natin dito mga kabukid, pwede din natin itong lutuin gataan.
Hello?
Gataan na may halo din siyang kamote or iba-ibang klaseng root crops.
Hello? Oo. Oo.
At pwede rin natin itong ihalo doon sa bilo-bilo. Pwede nga rin pala siyang gawing palaman or ipalaman sa tinapay.
Oo, amo na ni.
Oo nga pala mga kabukid, masarap din po pala yung sinigang na pata ng baboy na may ube.
Oo, oo.
At alam nyo nga ba mga kabukid, kahapon habang naghuhukay nga kami ng ube, napag-usapan nga namin ng aking asawa na napakagandang linisan nga yung area na yon, kung saan nga kami naghukay ng ube na pwedeng tamnan na lang namin ng ube doon kasi napakabuhaghag nga ng lupa ay bagay na bagay nga ito doon sa mga root crops, hindi nga lang sa ube, maging sa kamote.
Hmm. Yung siguiente. Oo.
Gabi na naglalaman, kamoting kahoy, yung mga ganun ba mga kabukid. Maraming maraming salamat pala mga kabukid sa patuloy niyong pagsuporta sa akin.
Gusto mo lang yung ube? Oo, maanghang yan.
At maraming maraming salamat dahil hindi kayo nagsasawang panoorin ang aking mga videos at lagi kayo nandyan na patuloy na sumusuporta sa akin.
Hindi maanghang kasi eh. Ah, kain na.
At dahil lumalakas na naman po ang hangin at saka ang ulan, kaya magpapaalam na po ako sa inyo mga kabukid.
Kain na, dali.
Paalam po! Hanggang sa muli kong videos!